Magandang araw! Kung bago ka pa lamang sa channel ko, huwag mong kalilimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated lagi kayo. Ngayong araw, ang tatalakayin natin ay ang mga Diyos at Diyosa ng mitolohiyang Griego. Sabay-sabay nating alamin at tuklasin ang iba't ibang katangian at kapangyarihang taglay ng mga Diyos at Diyosa. Si Zeus, siya ang hari ng mga Diyos, Diyos ng kalawakan at panahon, tagapagparusa sa mga sinungaling at hindi marunong tumupad sa pangako. Ang sandata niya ay kulog at kidlat. Si Hera, ang reyna ng mga Diyos, tagapangalaga ng pagsasama ng mag-asawa at asawa ni Zeus. Hera. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Juno. Poseidon, ang kapatid ni Zeus at ang hari ng karagatan. Sa mitolohiyang Romano, siya naman ay si Neptune. Poseidon. Hades, ang kapatid ni Zeus at ang Panginoon ng impyerno. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Pluto. Hades. Ares, ang Diyos ng digmaan, ang buwitre ang ibong maiuugnay sa kanya. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Mars. Ares. Apollo, Diyos ng propesiya, liwanag, araw, musika at panulaan. Ang Diyos ng salot at paggaling. Apollo. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Apollo. Athena, ang diyosa ng karunungan, digmaan at katusuhan. Kuwago ang ibong maiuugnay sa kanya, Athena. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Minerva. Artemis, diyosa ng pangangaso, ligaw na hayop at buwan. Artemis. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Diana. Hephaestus, ang Diyos ng apoy at bantay ng mga Diyos. Hephaestus. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Vulcan. Hermes, mensahero ng mga Diyos, paglalakbay, pangangalakal, siyensya, pagnanakaw at panlilinlang. Sa me- mitolohiyang Romano, siya ay si Mercury. Aphrodite, ang diyosa ng kagandahan at pag-ibig. Aphrodite. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Venus.
Hestia, kapatid na babae ni Zeus, ang diyosa ng apoy mula sa pugon. Sa mitolohiyang Romano, siya ay si Vesta. Hestia.